Mga idol, paborito nito ni Misis kainin. Yung medyo nag-o-orange, tapos medyo matamis. Paborito niya nang kainin. Bigyan na natin. Ha, mga idol? Ito, mga idol, oh. Alam niyo to kainin siguro, mga idol. Bigyan natin si misis ng kainin niya, idol. Mga idol. Subuan natin si misis, mga idol, para ganun ako ka-sweet. Sabi nila, palagi ko na lang siyang inaaway. Hindi, mga idol. Yung totoo, mahal ko siya, mga idol, kaya pakainin na natin, mga idol.
Nga, ano na yung
oh, may ano, minamahal ka na, nag-imot-imot ka pa. Ano yung lasa? Ah? Ano niya? Niya. Sarap kumain, misis. Pag sinusubo sa kanyang bunganga, mga idol, no? Yan. Yan.
Wow.
Yan, mga idol. Ano? <laughs> Panos kinanay kikaon? Panos?
May practice ka na?
Ay, mga idol nga. Big your mouth. Wow, very good. Say delicious.
Delicious.
Wow, amo ni. Wow, very good. Baby.
Nakatutupang!
<laughs> Baby Gladys, open your mouth. Wow. One more, one more. Open your mouth. One this. Oh, let's go. One more. Wow, very good. So delicious, baby. Ha? Delicious? Busy-busy talaga, no? Mayo man? Ha? Duway ka man naman saburan? Ha? <laughs> Wala, mga idol. Nang ano ni, tinlo ni sa inyo. Abi nyo lang, mga idol, sa video namon na palagi kami nagtatalo. Pero hindi yan totoo, mga idol. Sweet na sweet kami, mga idol. Wow. Parang ano, mga idol, nang tawag dito. Sweet pa kami sa asukal, mga idol. Oh, bye-bye, anay. Oh, baby Gladys. Say bye-bye na. To all my followers.
Thank you.
Katrops watching.
May ko, may ko pa ba? May ko pa.
Dugi na.
<laughs> Ayan guys, maraming maraming salamat at good morning mga idol.